Welcome back to my YouTube channel. For vlog today, magpapakain tayo. Yan o, mix for may kunting mais, balatong, at darak. Yan yung pinapakain namin dito sa farm. Ayan, papakain na si Mami. Yan o. Tapos ulitin namin silang bigyan ng merienda mamayang tanghali. Na sila. Kainan na. Yan yung breakfast nila. Ano yung nangyari? Natin eh. Uy! Katurugan. Every morning, pinapakain namin sila. Then, mamaya na naman ay lunch. Merienda. Tatalunan na sila. Ito yung breeding area namin. Yan. Naburido na sila. So, medyo madilim pa kasi dito. Natin yung mga sisiw natin, medyo malalaki na. Medyo madilim pa dito na part. Naburido na sila. <clears throat> Ito yung Dekalb White namin, kino-crossbreed namin sa BPR na lalaki. Ang kinalabasan nito mga sila. Ayan. Ito na yung crossbreed namin. Buksan natin. Yung pinapadami namin ngayon, yung crossbreed. <clears throat> Ayan. Iba yung laki nila, tapos iba na yung tindig nila. Ay, yun yung pinapalaki namin ngayon, itong mga crossbreed na alaga natin. So, ito ngayon yung pinapadami namin para ipakilala sa market. At mas matindi sila mangitlog at mas matindi sila sa sakit. Kasi may halo din sila na native, may halo din na BPR, may halo din na Dekalb White. So mix lahat mga to. Yung kagandahan. Malalaki sila. Yung tindig nila. Kaya ito yung mga pinapadami namin ngayon. Crossbreed. <clears throat> Ito kukunin na nila to for reservation. Mahigit 50 piraso. Mga alaga nating sisiw. Naka-reserve na na to. Kukunin na nila. Tapos dito naman ang aming duck farming.
At yun, dito banda yung aming duck farming. So, kukunti na sila kasi nag-focus na kami sa ating mga alagang pato, ay mga manok. So, ito mga to, iiwan ko na lang yung mga rare color, yung mga yan, oh. Iwan ko na lang mga yan. Magpo-focus na kasi kami ngayon sa aming chicken farming. So, ilan na lang yung iwan namin yan. Ito na mga BPR. Ayan. So, ilang beses kami nagpapakain, isa sa umaga, isa sa tanghali, tapos isa sa gabi. Sa hapon, merienda ulit sila sa hapon. So, yun lang yung breeding time namin, ay feeding time namin. Umaga, 6:30, tapos mamayang 11:30, tapos 4:30. Yun yung oras namin na nagpapakain. Yan, bibigyan na ni Mami dito. Takbuhan na mga yan. Yan, tatakbuhan na sila. Gutom na gutom na sila. Kaya yun ang oras, 6:30, 11:30, saka 4 p.m. Yun yung feeding time namin. So hanggang dito na lang, mapapakain muna kami. God bless and don't forget to subscribe sa aking channel and God bless po sa atin lahat.